Ayan mga idol, dadayuhin natin yung ano mga idol, uh, swimming pool dito sa Padre Pio mga idol. Ayan, dami naliligo dito sa swimming pool ng Padre Pio mga idol.
Dito, mag-swimming!
Ha? Bakit?
Lalaway ko!
Oo, oh, dami naliligo. May swimming pool kasi yung Padre Pio mga idol. Walang bayad dito, libre lang. Libre swimming dito sa Padre Pio mga idol. Dami naliligo dito mga idol. Wala kasing bayad. Ayan no. Nak, nilamig ka na nak?
Hindi.
Uwi na tayo.
Yung
Uwi na tayo. Uwi na tayo? Ha? Ayan no, mga idol. Oh. Swimming pool dito sa Padre Pio mga idol. Oh, libre to. Baka gusto niyo dumayo dito mga idol. Ayan, pwede kayo maligo dito mga idol sa swimming pool ng Padre Pio. <laughs> Libre lang. Walang bayad. Aha. Walang bayad. Mga idol. Ayan mga idol oh. Swimming pool. Walang bayad to. Ayan oh. Nak, wag kayo dyan nak. Ayan oh. Malalim pala dito. Malalim pala, malalim. Mala malalim pala yung swimming pool.
Oh, ma, ano yan, may wave yun kaya. Baka
<laughs> Ayan, napakalalim pala ng swimming pool dito mga idol. Libre lang.
Daan lang naman tayo.
Bawal dumaan doon, malalim.
Buti na sa
Bawal.